Sa isang masinsinang at emosyonal na panayam, ibinahagi ni Matteo Guidicelli ang kanyang nararamdaman tungkol sa mga pagsubok na pinagdadaanan ng kanilang relasyon ni Sarah Geronimo.
Matapos ang mga linggong espekulasyon at tahimik na pananahimik ng mag-asawang Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli, sa wakas ay nagsalita na si Sarah at ipinahayag ang totoong dahilan ng kanilang paghihiwalay.
Ang usapin ng pagkakaroon ng anak ang tila naging pangunahing isyo na nagdudulot ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mag-asawa, at ngayon ay lumabas na ito sa publiko.
Maraming tagahanga ang nagulantang sa balitang ito dahil sa matagal na nilang hinahangaan ang relasyon ng dalawa, na nagtagal ng halos isang dekada. Sa isang eksklusibong interview, emosyonal na ibinahagi ni Sarah ang kanyang saloobin at mga karanasan sa relasyon nila ni Matteo.
Ayon kay Matteo, isa sa kanyang pinapangarap mula pa noon ay ang magkaroon ng sariling pamilya, isang tahanan kasama si Sarah at mga anak na magbibigay saysay at bagong direksyon sa kanilang buhay.
Ayon sa kanya, matagal nilang sinubukang ayusin ang kanilang pagsasama, ngunit sa bandang huli, napagtanto nilang hindi na nila kayang isalba ang kanilang kasal.
Gusto ko talagang magkaroon ng pamilya, iyon ang pangarap ko. I've always envisioned myself as a dad.
Hindi ito naging madali para sa amin, sabi ni Sarah, habang nagpupunas ng luha.
I wanted Sarah to be the mother of my children, paglalahad ni Matteo, halata ang lungkot sa kanyang tono.
Mahal ko si Matteo, pero dumating na kami sa puntong hindi na namin kayang ipilit ang mga bagay na hindi na talaga magtutugma.
Ngunit sa kabila ng kanyang kagustuhan, inamin ni Matteo na tila hindi pa handa si Sarah na tahakin ang landas na ito.
Isa sa mga pangunahing dahilan ng kanilang hiwalayan ay ang patuloy na tensyon sa pagitan ni Sarah at ng kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ina, si Mommy Divine.
I've been patient. Alam kong hindi ganoon kadali para sa kanya ang pag-a-adjust sa idea ng pagkakaroon ng anak.
Matatandaang bago pa man ang kanilang kasal noong 2020, matindi na ang pagtutol ni Mommy Divine sa relasyon nila ni Matteo.
But lately, naging malinaw na sa akin na hindi pa siya ready, ani Matteo, na mariing ipinahiwatig na tila mas pinipili ng kanyang asawa ang patuloy na pagbibigay pansin sa kanyang karera at personal na buhay kaysa sa pagbuo ng pamilya.
Kahit na itinuloy ang kasal sa kabila ng kontrobersya, hindi nawala ang epekto ng tensyon na ito sa kanilang buhay mag-asawa. Mula noong ikinasal kami, hindi ko maalis ang bigat ng sitwasyon sa pagitan ng aking pamilya at ni Matteo.
Ang pahayag ni Matteo ay umani ng maraming reaksyon, lalo na't kilala si Sarah bilang isang napakahusay na performer at multi-talented na aktres.
Pinilit ko talaga, pero unti-unti akong napagod, ani ni Sarah. Bilang isang anak, aminado si Sarah na napakahirap para sa kanya ang magdesisyon sa pagitan ng kanyang pamilya at ng kanyang asawa.
Matagal na siyang nasa spotlight, at ang pressure ng pagiging isang artista ay maaaring isa sa mga dahilan kung bakit hindi pa siya handang magpamilya.
Gusto kong mapanatili ang relasyon ko sa pamilya ko, lalo na sa aking ina, pero sa kabilang banda, gusto ko ring maging mabuting asawa kay Matteo.
I understand where she's coming from. She's been in the industry for so long, and she's worked really hard to get where she is today.
Pero parang hindi ko kayang pagsabayin ang dalawa.
She's passionate about her career, and I respect that, dagdag pa ni Matteo, na nagpapakita ng kanyang malalim na pag-unawa sa sitwasyon ng kanyang asawa.
Nahati ako sa gitna, dagdag niya. Maliban sa isyu ng pamilya, ibinahagi rin ni Sarah na nagkaroon din sila ng pagkakaiba ng mga pananaw ni Matteo pagdating sa kanilang mga personal na buhay at mga plano sa hinaharap.
Ngunit aminado si Matteo na habang nauunawaan niya ang posisyon ni Sarah, hindi rin maiwasan na masaktan siya sa sitwasyon.
Si Matteo, naabala sa
Minsan masakit din talaga. You see your friends and family starting their own families, and you can't help but think, when will it be my turn? I thought, when we got married, we'd be on the same page. But it turns out, we're not, pahayag niya, tila may bahid ng panghihinayang. Matagal na raw nilang pinag-uusapan ang pagkakaroon ng anak, ngunit paulit-ulit umanong naisasantabi ang isyo dahil sa mga personal at propesyonal na dahilan ni Sarah.
Lumalim lamang ang kanilang mga pagkakaiba.
Every time we talk about it, she says she's not ready yet.
Mateo and I really tried. We went through counseling, talked things out, and did everything we could.
She says she wants to focus on her career more, and I understand that. Pero para sa akin, nakaka-frustrate din minsan, lalo na't pareho kaming nasa tamang edad para bumuo ng pamilya.
Pero kahit anong pilit, hindi na talaga namin nahanap ang dating koneksyon na mayroon kami, aniya. Sa kanyang pahayag, iginiit ni Sarah na walang third party na sangkot sa kanilang hiwalayan, na isa ring pinabulaanan ni Matteo sa kanyang sariling pahayag.
Ang usapin ng pagkakaroon ng anak ay tila naging malaking isyo na nagdulot ng mga seryosong alitan sa kanilang relasyon. Ayon kay Matteo, dumaan sila sa ilang pagkakataon na napag-usapan ang posibilidad na hindi na nila maabot ang parehong gusto pagdating sa buhay pamilya.
There were no other people involved, walang betrayal. We just drifted apart. Ang sakit, pero kailangan naming tanggapin, sabi ni Sarah.
There were moments where we argued, and it's always about the same thing, kids.
Ito ay direktang pagsagot sa mga kumakalat na chismis na may ibang tao umano sa likod ng kanilang hiwalayan.
It's heartbreaking because I want this so much, but I also love her enough to try to be patient.
Pagdating naman sa legal na proseso ng kanilang paghihiwalay, iniulat na nagkasundo na ang dalawa na gawing maayos at pribado ang pag-aayos ng kanilang mga ari-arian at iba pang legal na usapin.
But how long can I wait? Tanong ni Matteo, na tila naguguluhan sa mga susunod na hakbang.
Parehong nagpahayag ang kanilang mga abogado na walang magiging maruming labanan o public dispute.
Hindi rin naitago ni Matteo ang bigat ng sitwasyon sa kanyang puso. I love Sarah with all my heart.
We have always respected each other, and that won't change, sabi ni Sarah.
That's never changed. But sometimes, I wonder if we're moving in different directions.
Sa kabilang banda, si Matteo naman ay nanatiling tahimik sa social media mula nang pumutok ang balita ng kanilang paghihiwalay.
I want a family. I want kids, and I don't know when or if she'll ever want the same.
Ayon sa ilang malapit sa aktor, labis itong nasaktan ngunit ipinakita pa rin ang kanyang suporta kay Sarah.
Samantala, nananatiling tahimik si Sarah sa isyo at hindi pa nagbibigay ng anumang pahayag sa media.
Matteo has always been respectful, and he continues to support Sarah in her decisions.
Ayon sa mga malalapit sa aktres, malalim na iniisip ni Sarah ang kanyang personal na desisyon at tila mas nakatuon siya ngayon sa kanyang trabaho at personal na kaligayahan.
Hindi naging madali para sa kanya, pero nirerespeto niya ang desisyon nila bilang mag-asawa, ani ng isang kaibigan ng aktor.
She's in a different phase of her life right now, ani ng isang source na malapit sa mag-asawa.
Ang balitang ay, matapos ang mga linggong espekulasyon at tahimik na pananahimik ng mag-asawang Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli, sa wakas ay nagsalita na si Sarah at ibinunyag ang totoong dahilan ng kanilang paghihiwalay.
Matteo is ready for a family, but Sarah isn't quite there yet. Bagamat may mga pagsubok sa kanilang relasyon, iginiit ni Matteo na mahal na mahal niya si Sarah at high.
Maraming tagahanga ang nagulantang sa balita.